Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa ang mga hayop na naninirahan sa ating planeta ay kaya ring makaranas o makaramdam ng pagsisisi na kagaya nating mga tao? Kaya mula sa nilalang na tila ba naging si Fernando Poe Jr. hanggang sa leon na nakatikim ng karma ay pag-usapan natin ang 10 mga hayop na nagkamali sa kanilang kinalabang nilalang. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, action star na Wildebeest. Alam mo ba na nagkaroon ng isang nakuha ng kaganapan sa kalikasan ng South Africa kung saan ang isang wildebeest na malapit na kalahi ng mga baka at usa ay tila ba sumabak sa aksyon na pelikula? Ito ay dahil na makikita sa videong ito na hinahabol siya ng 7 mga leon na hindi maitatangging nagpaplanong siya ay patayin para maging kanilang pagkain. Pero maniwala ka man o sa hindi, na kahit mas malaki ang pangangatawan ng wildebeest kumpara sa mga leon, ay nagawa pa rin itong sabayan ang bilis ng mga humahabol, kung saan nagawa niya pang talunan ng 2 leon at sipain sa mukha ang isa sa mga ito. Nakatakas naman daw ayon sa kumukuha ng video ang wildebeest na hindi maitatanggi ng kahit na sino, na isa na itong ganap na eksperto sa gustong humuli at lumapa sa kanilang hayop. Number 9, Habuling Iguana. Kagaya ng wildebeest na ating pinag-uusapan, ay hinabol rin ng napakaraming mababangis na hayop ang iguanang nakuhanan sa videong ito, kung saan kaysa sa mga leon ay hindi mabilang na ahas naman ang kanyang naging kalaban. At dahil sa mapapansing bata pa lamang ang iguanang ito, ay hindi na maitatanggi pa na baguhan pa lamang siya pagdating sa mga aksyon na magliligtas sa kanya. Ito ang naging dahilan para noong palibutan na ng mga ahas ang iguana ay mabilis nila itong inatake at makikitang napaluputan na siya ng mga ahas. Pero maniwala ka man o sa hindi ay nakatakas pa rin ang hayop sa huli, kung saan nang makawala sa pagkakapulupot sa kanya ng mga ahas ay agaran siyang pumunta sa mga batuhan na magiging dahilan para ang mga hayop na gustong humuloy sa kanya ay sobrang mahirapan. Number 8, Leon laban sa pagong. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na nagkaroon ng isang pagkakataon sa South Africa kung saan ang isang pagong ay nagawang umatake ng isang leon? Ganito ang nangyari sa nakuha ng video na ito, kung saan habang payapang umiinom ng tubig ang leon sa isang maliit na laway, bigla na lamang may lumapit sa kanyang bungangang isang pagong na kahit pa hindi niya na pinansin ay naging agresibo naman ang maliit na hayop na ito, kung saan makikitang paulit-ulit niyang sinugod ang leon na pumasok raw sa kanyang teritoryo, na mabuti na lamang at hindi siya ginantihan sa kanyang pagiging agresibo. Dahil kung sakaling inatake siya ng leon na ito ay paniguradong mapapatay nito ang pagong sa video.
Number 7, pinakakalmadong zebra sa buong planeta. Ang susunod sa video na ating pag-uusapan ay nakuhanan mula sa bansang Kenya, kung saan habang ang isang zebra ay paakyat na mula sa lawa na kanyang tinawiran, ay makikitang may isang buwayang sumubok na umatake at kumagat sa isa niyang paa, kung saan makikita rin sa video kung paano ito nabigo sa kanyang plano. Hindi matukoy ng mga eksperto kung naramdaman ba ng zebra ang buwaya o hindi. Dulot na sobrang kalmado ang naging reaksyon ng hayop na ito, na hindi maitatangging mahirap gayahin ng kahit na anong nilalang sa mundo. Number 6, Alligator versus Tiger. Ang mga tigre ay ang isang nilalang na kasama sa bilang ng pinaka-agresibong hayop sa ating planeta na hindi maitatangging listahan rin na kinabibilangan ng mga buwaya. Kung kaya talaga namang marami ang naganap na pagdedebate kung sinong mananalo sa dalawang hayop na ito kung sakaling sila ay maglaban, na maaaring mapatunayan raw sa nakuha ng video na ito kung saan ang isang buwaya ay umakyat pa sa lupa para sana ay surprise attack ang isang tigre na gusto niyang maging biktima, na paniguradong labis na pinagsisisihan niya dahil kalaunan ay makikita sa video na nilalapa na ng tigre ang kanyang katawan na kahit pa buhay pa ay hindi maitatangging malapit ng mamatay mula sa matatalim na kuko at ngipin ng tigreng lumalapa sa kanya. Number 5, Nakaing buwaya. Hindi na talaga natin maitatanggi pa na ang mga buwaya ang isa sa pinaka-agresibong nilalang na naninirahan sa ating planeta, kung saan mula sa zebra hanggang sa tigre ay makikita na lamang natin na wala silang kinatatakutan, na sinasabing naging dahilan sa pagpanaw ng buwayang ito mula sa Northern Queensland sa bansang Australia. Dulot na noong sinubukan niyang umatake at kumain ng isang python ay sa huli siya pa ay naging ulam ng hayop, kung saan dahil sa mas mabilis ang pagkilos ng ahas kumpara sa buwaya ay mabilis raw nitong napaluputan ang kanyang katawan na naging dahilan para unti-unti nitong mabali ang kanyang mga buto hanggang sa tuluyan na siyang makain ng buo. Number 4, Sadistang Agila. Ang mga mountain goat ay isang uri ng mga kambing na eksperto sa pag-akyat ng mga bundok, kung saan kahit pagaano katirik ang kanilang inaakyat na bato ay hindi ito nagsisilbing problema sa kanila. Pero ang nilalang na labis na kinatatakutan ng mga hayop na ito sa pag-akyat nila sa mga bundok ay ang mga agila, kung saan ang isa na rito ay ang golden eagle na nakuhanan sa videong ito, kung saan matapos niyang kunin at ilipad ang kanyang nahuling mountain goat ay hindi niya ito agarang dinala sa kanyang pugad, kung saan paulit-ulit niya pa itong binagsak mula sa himpapawid para mabali ang mga buto ng hayop at mapatay ito, na magiging dahilan para hindi na ito magpumiglas pa kung sakaling ililipad na nila ang katawan niya, na nagpapakita lamang kung gaanong hindi magugustuhing maatake ng ibon na ito. Number 3, Kawawang Zebra.
Sa dinami-rami ng mga hayop sa ating listahan ay hindi na maitatanggi na ang karamihan nito ay naglalaban at nagpapatayan. Pero alam mo ba na kahit pa ang dalawang hayop na magkauri ay pwede ring magpatayan? Ganito ang napatunayan sa videong ito, kung saan ang isang matanda ng lalaking zebra ay makikitang pinapatay ang isang batang lalaking zebra, kung saan kahit pa sinusubukan itong pigilan ng nanay ng hayop ay paulit-ulit niya parang sinusubukang daganan ang batang zebra. Na ayon sa mga eksperto ay madalas raw mangyari sa mga grupo ng mga hayop na ito. Dulot na para hindi sila mag-agawan ay sinusubok na patayin ng mga matatandang lalaking zebra ang iba pang lalaki sa kanilang pangkat kahit pabata pa lamang ang mga ito, na nagpapakita lamang kung gaano kahirap mamuhay bilang isang zebra. Dahil sa nababantayan mo na nga ang iyong sarili mula sa mga predator ay kailangan mo pang mag-ingat mula sa iyo ring mga kauri. Number 2, matalinong oso. Ang susunod sa video sa ating listahan ay nagpapakita ng isang oso na kung malalaman mo ang nagawa ay hindi maitatangging matatawag mo ring matalino. Dulot na ang black bear na ito ay nagawang umakyat sa isang mataas na puno para lamang maabot ang mga agila na sinasabing gumagambala raw sa kanya. Para lamang makamit ng oso ang kanyang paghihiganti ay nagawa niyang umakyat sa higanteng puno na hindi inakalang posible palang magawa ng ganitong klase ng hayop ayon sa mga eksperto. Na sinasabing nagpapakita raw na marami pa tayong dapat na malaman patungkol sa mga nilalang na kasama nating naninirahan sa ating planetang ginagalawan, kung saan maaaring may kaya palang gawin ng mga ito na sa una ay hindi natin inaakalang posible pala. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang mapanood mo ang nakuha ng video na ito, kung saan makikita ang isang ahas na nagawang umatake at humuli ng isang palaka. Na kalaunan ay paniguradong matindi niyang pinagsisisihan dahil sa ang palakang ito ay mayroong lason sa kanilang balat na naging dahilan para noong pilit na siyang nilulunok ng buo ay ang ahas pa ang namatay kaysa ito, na nagpapakita lamang na kahit pa ang mga hayop na hindi agresibo ay kaya pa ring protektahan ang kanilang sarili mula sa mga predator. Number 1. Kinarmang Leon. Ang huling video sa ating listahan ay patungkol sa isang leon na kung makikita mo ang sinapit ay talaga namang mapapasabi ka ng deserve. Dulot na noong una ay sinubukan niyang atakihin at lapain ang isang hippopotamus na naging dahilan para tumakbo at magwala ang hayop na ito. Pero kalaunan ay tila ba nagbago ang ihip ng hangin. Dulot na ang kaninang leon na predator ay siyang naging biktima matapos gamitin ng hippopotamus ang kanilang dambuhalang katawan at mabigat na timbang para matalo ang umaatake sa kanila, na naging dahilan para matumba ang leon sa lupa at maging open siya sa paghihiganti ng hippopotamus na ginagambala niya.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi pa na sa ating planetang ginagalawan ay maraming mga iba't ibang nilalang ang naninirahan. At ang bawat isa sa mga nilalang na ito ay may kani-kanilang katangian at pag-iisip na maaari nilang gamitin para sila ay makalamang o makagawa ng mga bagay na paniguradong kanilang pagsisisihan. Kaya para sa'yo, alin sa mga nilalang na ito ang sa tingin mong pinaka nagsisi sa kanilang kinalaban? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.